So, ito yung daily routine ko kasi nga wala naman sila amo. So, pang 3 days na nilang wala ngayon. So, yung binigay sa akin na gagawin ko, halos patapos ko na guys. Natapos ko na yung lahat ng dapat tapusin, kagaya ng aircon, nalinis ko na lahat, yung mga kubrikama, lahat guys, napalitan ko na. Yung mga kortina, ganon din, nalabahan ko na. Siyempre, nabalik ko na sa dating ano, ayos. Ito guys, yung ginawa ko kahapon, sabi kasi ni madam, isa to sa ano niya sa akin, ayusin ko yung cabinet. So ayan, ayos na yan, ginawa ko na yan kahapon. Ayan, halos lahat yan. So iilang piraso na lang hindi ko pa natapos. In-arrange ko lang naman yan, oh. Ayan. Yung exhaust fan na yun, lininis ko na lahat yan. So, ilan na lang yung hindi ko nagawa. Itong parting ito, sa may exhaust fan ito. Itong exhaust fan kasi na to, kalilinis ko lang, kaya no need ko nang linisin. Yung baba rin, ayan, tapos ko na yan lahat. <clears throat> Sorry. Ilang oras din ako naglinis niyan kahapon. Tapos iyan. Pero yung iba kasi nga, pag may ano naman, may libre naman akong oras, lilinis ko na. So, hindi ko na sinasagad kasi nga, malinis pa naman. Kagaya nito, oh, ganyan, oh. Kailangan ko talagang linisin yan ng medyo may katagalan kasi nga medyo may pagka-oily siya kasi nga mga seasoning yan eh. Mga ingredients. So, ayan, lahat yan nalinis ko na. So, ito na yung lilinisin ko guys sa ngayon. Ito na muna. Diyan, ito na muna. Pero, sa palagay ko guys, madali na lang to. Hindi na ako tatagal dito. Tsaka talagang may oras lang ako, ayan. Yun, dito, medyo matatagalan ako kasi medyo marami. Pero, sisiw lang sa akin yun kasi nga, sanay na naman ako maglinis. Dati nung sa Jordan ako, Diyos ko po, mas malaki dito. Wala sa kalahati ito. Hindi ko siya matapos halos isang araw kasi nga, mga babasagin. Ito, hindi naman masyadong maselan. Mga ano lang, mga abubuhat laang. So, yan ang lilinisin ko sa ngayon. Alam mo guys, paggising na paggising ko sa umaga, ito na yung sinalang ko. Ayan, yung nagwashing ako ng mga kubrikama, mga bedsheet kasi nga, pinalitan ko. Ayan. So, pang ilang salang ko na to. Ayan, nagsasalang pa ako ngayon. So, pangalawang salang ko na. So, pagkatapos ng sinalang ko, so, dina-dry ko na. Sa dryer kasi, medyo may katagalan sa dryer. Inuulit ko pa, halos kulang-kulang 3 hours yun sa dryer. Kailangan kasi tuyong-tuyo para hindi siya mangamoy. <laughs> Pero ito, isang salang na lang to. Isang salang na lang to. Kailangan kasi matapos ko kasi nga yung amo ko, darating sila ngayon. So, sigurado, marami akong labahan. Hindi nagamit sa nagamit lahat yun guys. Gagawin ko, lilinisin ko, lalabahan ko, i-dry ko. Sigurado marami yon. <laughs> Kaya kailangan walang matirang kahit kunting labahan. Ha. Sige, see you guys later, okay?
Tapusin ko lang ang dapat. Kasi nga, mamaya, pupunta kami sa labas kasi ilalabas ko rin siya. So, kailangan mga 2-3 hours lang ako dito sa bahay kasi maglilinis ako, magba-vacuum pa ako. Pagkatapos, ilalabas ko yung aso namin. <laughs> Kasi nga, yun ang sabi ni amo na kailangan ilabas ko siya. Para naman kahit paano, makapagliwaliw naman siya sa labas. At syempre, tuwang-tuwa siya pag nasa labas. So, kailangan ko lang tapusin ang dapat kong tapusin, di ba? Ay, yung aso ko nga, gusto nang lumabas, kaso no choice ako, kailangan ko pang maglinis, tapusin kung dapat, kasi di ko alam kung anong oras sila, ano, darating. So, kailangan matapos ko bago ko to, ano, bago sila dumating, kailangan tapos na ako at walang matira. Baka mag-inspection. <laughs> Pero mabait naman yun si amo. Salamat guys, ah. Babalikan ko kayo mamaya. See you later.